Dahil sa pagdami ng krimen na iniuugnay sa POGO, kabilang na ang human trafficking, naghain na si Senator Sherwin Gatchalian ng panukalang batas na tuluyang magbabawal sa operasyon ng POGO sa bansa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Isang panukalang batas na ang inihain ni Senator Sherwin Gatchalian na layong ipagbawal ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Sa gitna ito ng sangkatutak na kaso at krimeng inuugnay dito. Sabi ni Gatchalian, base raw sa cost-benefit analysis ng Department of Finance noong 2022, aabot sa 133 hanggang 144 billion pesos ang economic benefits ng POGO sa bansa taon-taon. Pero nagdulot din daw ng kawalan ng kita sa bansa ang POGO na aabot sa 147 billion pesos kada taon dahil sa nawawalang potensyal na pamumuhunan at kita sa turismo. Dagdag pa riyan ang gastusin anya sa mga police operation tulad ng surveillance at raid. Kaya raw imbes na kita, perwisyo pa ang dala ng POGO sa bansa dahil mas malaki raw ang gastos kaysa nakukuhang kita rito. Dagdag pa ang pagtaas ng insidente ng human trafficking at mga online scam na nauugnay din sa mga POGO. Nang tanungin naman si Senate President Francis Chiz Escudero hinggil sa POGO,
Eh the same, eh de yung legal POGO na nahuling gumagawa ng illegal, eh de pasara din hanggang maubos. My point is, ang krimen, krimen, maski sino pang gumawa, nagsimula mang legal o sa simula pa lang illegal na, kung illegal na ang ginagawa, dapat ipatigil. Personally, ang mas gusto ko nga, kung gusto natin mag-ban ng pasugalan, ito nga, hindi pa nga Pilipino nagsusugal, eh de, i-ban na lang natin lahat. Di ba? Para wala nang sugal sa Pilipinas.
Sa ngayon, gumugulong na ang investigasyon sa Senado hinggil sa mga illegal na POGO at mainit na isyu ngayon ang diskusyon sa pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo, kahit itinanggi ng alkalde na dawit siya sa POGO business. Kinwestiyon din ang citizenship ng alkalde, pero sabi ni Escudero,
Ang pwedeng mag-question ng kanyang citizenship at qualification bilang mayor sa pamamagitan ng quo warranto case ay ang Solicitor General lamang. Let me say it this way, the burden of proof is on those saying she's not. Kung illegal na POGO yun at may kinalaman siya, dapat din sampahan ng kaso. At marahil, yun ang mas malakas na kaso para suspindihin siya, preventive suspension man lang, kesa yung citizenship na dapat ihain ng Solicitor General's Office.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.